Good afternoon, uh, Ma'am Teji and Sir Joseph.
Good afternoon.
So, ano pong course ninyo?
Ah, Bachelor of Science in Criminology po.
Okay, and kay, pare, lahat po kayo?
Sa ah, yes po.
Yes po, ma'am.
And you graduated from Colegio de San Lorenzo Ruiz. Kailan po kayo graduate?
Ah, grumaduate po kami twenty twenty-three, July eight, twenty twenty-three po.
Si Sir Joseph po.
Ah, same po kami.
Same po kami, ma'am.
Yung mga kasama natin online, mag- mga kabatch niyan.
Ah, yes po. Tas as far as I know po, meron din pong batch twenty twenty-four na kasama po sa online.
Mm-hmm. Ah, batch twenty twenty-four. Okay. So, ang, wala, ang hindi pa naibibigay sa inyo, transcript of record, tsaka diploma, mga mahigit isang taon na.
Ah, yes po.
Anong sinasabi sa inyo ng eskwelahan?
Ah, sinasabi po sa amin na na-process na daw po nila, napasa na daw po nila sa C H E D, at tas okay na daw po. And then nung eto lang po kami nag-decide na umabot na po dito kasi po nung February po, nagpunta po yung C H E D dun po sa school and then nakausap po nila yung mga classmate po namin na nandoon sa Northern Samar po.
Hmm. Hmm.
Ang sabi po kasi na ipupunta po sila by Monday, ipapasa na po lahat ng requirements para po mapadala na po sa C H E D regional, ay head office, so dito po sa Manila. Nagpagawa po ng G C kasama po yung admin po namin, which is si Ma'am Alma Golia po.
Mm-hmm.
Nagpagawa po siya ng G C sa batch po namin.
Mm.
Tas po, ang sabi po kasi, ano, ipaprocess na daw po nila, okay na daw po. Tas nag-antay po kami by Monday kung napasa na po nila. Tas nagsabi po siya sa amin na okay na, na-process na. Pero nung March three po, tumawag po ako dun sa C H E D kasi nagbigay po sila ng ano, contact number po.
Mm.
Tas ang response po sa amin is wala pa daw po silang napapasa na application for S O po na binigay. Maski po yung list of graduate students na hinihingi po, hindi pa rin po nila nabibigay. Nung March nineteen po, kung ano po yung sinabi po nung March three, ganun pa rin po yung response ng C H E D sa amin.
Hmm. Nawala pa rin sinasubmit yung school.
Opo.
Nung eh, halos isang taon na to, yung kwento mo kasi parang ngayong February lang sila umaksyon. Nung, nung nakaraang taon, anong mga pinagsasabi nila sa inyo?
Nung mga, nung mga nakaraang taon po, wala po kasi kaming contact sa C H E D. So sa kanila lang po kami nagko-contact.
O, anong paulit-ulit nilang sinasabi?
Okay na lang ga, process na, nasa C H E D na. Tapos nung parang April twenty twenty-four, ang sabi nga po sa amin, two months na lang daw makukuha na yung S O po namin. So pwede na kami mag-take, ay pwede na po kami mag-review for board exam.
So hanggang ngayon, hindi pa, wala pang nakakapag-board exam sa inyo.
Wala pa po.
Paano yung trabaho nyo? Anong, anong trabaho kinukuha nyo ngayon?
Ah, actually lahat karamihan po sa'min wala pong work yung iba and then kami po na may mga work po, ano, hindi ano, hin temporary lang po yung pinasa namin sa work.
Grabe naman.
Ang problema po kasi hindi po siya pang regular, pang permanent. Yung iba po sa'min nag-end na lang po as cashier, security guard.
Diyos ko, sayang naman yung pinag, ano nyo, pinag-aralan ninyo, tsaka yung ginastos ng mga magulang ninyo.
Yes po.
Yun ang sitwasyon ninyong lahat.
Opo, yes po.
Good afternoon.
Ma'am, nagpipigil lang po ako ng galit kasi magulang ako.
Hello.
Kung malaman kong ganito nangyari sa anak ko, at saka ang hirap-hirap magpaaral ng bata.
Opo.
Kung kailan nag-graduate na ako sa pagpapaaral ng bata, wala pa rin nangyari sa kanila.
Mm-mm.
Mahigit isang taon na.
Mm-mm.
Ma'am, ano pong nangyari?
Actually, ma'am, yung mga documents ng mga bata, submitted na yon sa C H E D. Submitted na nung ano, March eight, March eight, two thousand twenty-four.
Kailan po?
Kasi nag-graduate sila July, July eight, two thousand twenty-three. Oh. Pero yung iba naman, na, oo.
Ah, ma'am, una po, July twenty twenty-three sila graduate. Bakit March lang na isubmit yung dokumento nila?
Ito eh.
Crucial po sa bagong graduate, ang next step nila is makapag-board exam.
Hello, hello.
Bakit po naghihintay ng mga siyam na buwan bago ma-submit yung requirements nila sa C H E D?
Kasi ang ano mismo ng, ang requirement mismo sa C H E D, marami. Bawat estudyante, maraming attachment. At saka ang ano pa doon sa kanila, ang iba, hiningi namin yung mga ano, na makumpleto yung mga requirements nila, lalo na sa mga ano nila, sa mga duties sa iba't ibang agency, like L T O, P N P, at saka sa B J M P. So, inano pa namin yan, ginagather pa namin yan mga ano nila, mga document. At saka, bawat estudyante nga kompleto ang ano nila, requirements, pinapadala namon doon. So, nakaano naman yun dito, nakalagbok naman. Nakalagbok naman sila na ano na na namin doon, na i, naipasa na namin doon sa C H E D nung ano, March.
Nung March po, sabi niyo, March twenty twenty-four.
Ah, oo, ah, oo.
Parang kayo ang walang kasalanan sa lahat ng nangyayari ito. Una, kasalanan nila. Wala silang sinasubmit. Tapos sinasabi nyo ngayon, nasubmit nyo na C H E D ang may kasalanan.
Mm-mm. Mm-mm.
So, lahat.
Ah, hindi naman ako sa nagsabi nga C H E D ang kasalanan.
Eh kasi, ang tagal na eh.
Ay, ay sorry ma. Ano nila.
Isang taon bago nyo na isubmit.
So, mm,
Tapos ano yun, kung, kung may, may isang may kulang, lahat hindi nyo isasubmit?
oo. Ah, hindi.
O sub-
Yung kompleto, sinasubmit namin yan. Gaya ni Albrella, Boss Boso, Albero.
Oy, bakit wala pa pong ni isa lahat? Yung iba, buong batch nyo ba wala pang nakukuha?
Ma'am, yung sinasabi niya po na nagko-comply po sila sa mga pinag kung saan kami nag-O J T. Kami rin po yung nag-asikaso ng O J T namin. So, Sobrang higpit po namin sa mga classmate namin na i-comply po lahat and then sabay-sabay bago po kami grumaduate, sabay-sabay po namin siyang pinasa at saka sa pagkakaalam pa po namin nung graduation po namin, yung course po namin ang pinakamaayos po sa lahat and then wala pong yes po, wala po wala na pong problema, tinapos po namin yung oh, yes po.
Ng submission ng mga requirements. Lahat ng requirements nyo nung graduation.
Then po meron po kaming kasabay na nursing, na ibang ano, na grumaduate po sila pero sila hindi pa po sila tapos sa O J T pero nauna pa po sila makakuha sa'min ng special order. So, sa batch po namin, kami na lang po yung course na wala.
Meron ba kayong ibang mga kabatch na nakakuha na o lahat kayo wala?
Ah, wala po, as in po lahat po kami.
So lahat kayo wala. Eh unang-una, itong sabi nila na July lang na isubmit sa C H E D. July twenty twenty-four lang daw nila na-submit.
Ang ang last na tawag ko po sa C H E D is March nineteen po, hapon po yun.
Wala pang nasasubmit.
Yes po.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ano po bang uh, pagkaalam nyo dito sa nangyari sa um, requirement, ano yung dokumento ng mga bata?
Yes, ma'am. Ganito po yun, ma'am. Ah, Yung ah, Colegio de San Lorenzo, twenty fourteen pa po, madam, mayroon ng phase-out closure order ang kanilang criminology, kanilang business administration, kanilang, mga about five programs kasama ang criminology pati nursing. twenty fourteen pa po may phase-out order. Hindi sila naging honest sa ating publiko na they are not supposed to accept enrollees dahil may phase out sa kanila.
Sus ko.
Patatapusin lang, ma'am, yung mga naka-second year, third year, and fourth year. But even then, sinabi nila, ma'am, na mayroon silang motion for reconsideration since then. At uh, hinagilap namin dito, ang sabi nila, uh, may M R nga sila. So pagdating ko dito, mga three years ago, tumulong dito ako sa school na ito dahil nga sa mga bata.
Opo.
And we found out na totoo, mayroon silang M R, mayroon silang M R, but they were not able to comply with the requirement. Kaya inantay sila, ma'am, ng inantay, inantay ng inantay, hanggang sa ngayon, inaantay namin yung compliance.
Wala nang na-comply.
Pero last, uh, it was last February or so, yung kanilang nursing, ma'am, na ayos, na kanila pang, o yun din ay mga nag-graduate noong twenty twenty-two, twenty twenty-three, kasi nag-ayos sila ng kanilang mga papers.
Mm.
Ngayon, inaantay namin yung pag-aayos ng, uh, ng, ng school. Hanggang ngayon, hindi makakomply. So, ang ginawa namin, ma'am, na-recommend na namin Na i-deny yung M R, pero itong mga bata na mayroong problema during dependency of the M R, kung anong instruction ng C E B, susundin namin. And most likely, karamihan yun, ma'am, hindi, walang sala, walang pagkakamali ang mga estudyante. Kaya usually, sabi ng C E B sa amin, bigyan namin ng special order subject to our evaluation process.
Hmm. Sir, maraming salamat po dun sa impormasyon na yon. So, ipasara na po siguro tong Colegio de San Lorenzo.
Opo.
Tsaka, kung meron silang phase out na, dapat may period lang dapat yun na phase out na sila.
Hindi nga, ma'am, nakinig. <laughs> Yun ang naging problema. So, itong mga estudyante naman natin, siguro hindi nila alam, innocent bystander. Kaya, actually, ma'am, may recommendation na kami, nasa Commission en Banc na. Hopefully by Monday, ma-actionan. Pwede sila pumunta dito by Monday afternoon at pag sinabi ng C E B, action na namin yung mga pending S O dito na sinubmit sa amin.
Hmm. Hmm.
Sinasabi July, sinasabi December, sinasabi this February lang. Uh, ayusin namin ito, ma'am.
Ipunin nyo na lahat ng mga nagkakaproblema ngayon sa batch ninyo ng criminology.
Opo, opo. At, at sana by Monday, uh, malaman na nila at sumunod ng school kung ano ang order sa school.
Ang isa po, sir, sana ma desisyon na po tong M R ng Colegio de San Lorenzo Ruiz.
Yes po.
And given the way they're acting, the dishonesty, pati po yung, opo sir, yung dishonesty nila sa mga tao, sa mga estudyante nila na nadehado ng isang taon, mahigit isang taon na ano nila, na buhay nila, na sana nakapagsimula na sila ng hanap buhay nila, ng career nila, na, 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 napigilan.
Kasama na yan, ma'am. Kasama na po dyan Monday.
Mai-consider po yun. Tsaka wala na po sanang maulit ito sa susunod na school year. Mai-announce na po ito publicly na may hindi po na credited yung some courses po nitong Colegio de San Lorenzo Ruiz. At kung meron pang ibang school na connected sila, kung pwede po sir, pa-check na rin kung meron silang mga ibang pending cases na nang, nang loloko rin sila ng mga ibang estudyante.
In fact, hinihingian namin si Ma'am Ama ng official listing ng graduate para matulungan natin.
O sana, si, ah, papatulong ko na lang po kayo, ma, sir, papa-collect namin kila um, Teji tsaka Joseph kasi kila Ma'am Alma Golia, baka two years from now nyo pa makuha yung <laughs> listahan na yan.
Okay. Siguruhin ko po, ma'am, kay Idol, kay mahal na Senador, that by Monday may action kami rito.
Um, sige po, yan po ang gustong-gusto natin, mabilis na action.
Yes, opo.
Thank you, Attorney.
Opo.
Thank you,
Salamat.
Thank you po, sir.
ma'am. Po.
Ma'am Stefani, bale, yun po, na- narinig nyo naman po ang sinabi ni Doc Aljibe. Aljibe. Sa Monday po, magsama-sama na po kayo, pati po yung mga hindi, hindi po nakasama sa online, um, nakasama sa atin ngayon sa programa, kung pwede nyo na po kontakin, para isang puntahan na lang, lahat matulungan na. Total, bukas na ang pintuan nila, Doc Aljibe, mapapabilis na yung pagproseso ng mga papeles natin.
Aasikasuhin po namin to para makuha niyo na po at ah, malaman po natin kung ano yung ah, iba pang step ng C H E D ah, sa Colegio de San Lorenzo Ruiz de Manila Incorporated.
Opo, thank you.
Salamat po at magandang hapon po.
Thank you po. Thank you so much.